Hello everyone, it's Monday today and election na. So, alam ko na maraming pangyayari ngayon sa Pilipinas at somewhere around Mindanao area, parang may nagbarilan, may namatay, at nakakasad yon, at sana magiging okay ang lahat pa rin kahit anong mang mangyari na walang maging dayaan na mangyari. At sana din naman kayong mga bumoboto dyan, huwag kayong magpakamang at huwag niyong ibenta ang mga boto ninyo dahil kung ibenta ninyo ang mga boto ninyo sa ganyan lang halaga, ilang taon din na kayo ay magdudusa. Pati mga anak, apu-apuhan ninyo kung iboto ninyo yung mga taong namimili ng boto. Namimili pa lang sila ng boto, it means nanikas na, they are cheating already, no? So don't vote a cheater, okay? So wag kayong boboto sa mga taong binibili ang inyong pagkatao, ang inyong boto. Dahil ang totoong seryoso, ang taong politikong seryosong mamuno sa bansa natin, hindi yan namimili ng boto ng tao, no? We have a freedom, everyone, na mamili kung sino ang dapat nating piliin. Vote wisely at ingat-ingat lang talaga kayo. At actually, hapon na diri sa Japan. No, tapos na ang botohan ninyo dyan. Basta ingat lang. So, hintayin natin ang resulta. And I'm very sure talaga na 100% talaga na yung mga taong gusto ko talagang mananalo talaga yan. And my governor is Pam Baricuatro and Cebu, because I am from Cebu, and my vice mayor is Mr. Tommy Osmeña and PDP Laban Street, no? So, yan lang talaga para sa ating lahat, no? Wag na kayong boboto diyan sa mga lalay at ano diyan, lolong diyan, ha? Basta yan lang. Nagluto ko adobo kay akong ipakaon sa akong biyanan ugma, no? And then yung anak ko mahilig din siya sa adobo, nag-request ng adobo. So nagawa ako ng adobo. So this is my day. Nagluto ako ng adobo, everyone. No, nagluto ako ng adobo. So binantayan ko yung adobo ko. No, ganyan ako. Lagi akong nagbabantay sa mga niluluto ko. Wala naman akong